Yo. Good morning. Parang ang labo nitong iPad ang gamit ko. Ang laki. <laughs>
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Yun. <laughs> Kilala niyo yung dating ano, tumakbo ng presidente sa Pilipinas? Ang pangalan yun, yung nung unang panahon pa yun eh. Ewan ko kung alam niyo. Yung ano, Eddie Hill. <laughs> Parang ganun yung buhok ko. <laughs> Sino ba nakaabot nun? Ayan. Spam tayo. Nipis eh, no? <laughs> Ang nipis ng hiwa eh. Minsan kasi ayoko sa spam yung ano, yung makapal yung hiwa. Yung sa, gusto ko kasi medyo ano eh, crunchy lang. Grabeng gloomy ngayon. Gloomy weather talaga, grabe. Ito na yung ano eh, yung pagka nandito ka tapos nag-iisa ka. Talagang pag hindi ka marunong makihalubilo sa ibang Pilipino, naku, maho-homesick ka talaga. Yung kailangan mo dito, mga gantong panahon, kausap. Hmm. Buti nandiyan kayo at may kausap ako. Di ba? Yan, okay na yan. Tulog pa yung mga dinosaur eh. Hinatid ko sila ni kanina kasi late siyang nagising. Ito lang yung gusto kong hiwa ng spam oh. Meron kasing hiwa na ano, yung makapal. Tapos, talong. Naluma na nga eh. Oh. May napanood ako sa Facebook, ah, paano gumawa ng homemade spam. Kaya pag na-practice namin yon, hindi na kami bibili niyan. Gawin namin yon. Tapos share ko rin sa inyo.
Sarap ang talong eh, talong. Malapit nang masira itong talong na to. Buti na lang. Minsan hindi mo napapansin yung ano eh, no? Yung masisira na pala. Kaya kailangan lagi ka nakatingin sa ref eh. Ito ah, para makita nyo naman. Ayan yung talong natin, di ba? Di ko kasi ano, <laughs> mag-isa lang ako eh. <laughs> Saan yung ano natin? Nawala yung ano, yung tong namin na ano, siguro naiwan sa labas ng barbecue. Siguro nag-i-spam kami mga ano, every three weeks yata, mga ganun. Yan. Gawa na tayo na ano natin. Lagayan. Yun pala. Kwento ko lang sa inyo. Ah. Medyo ano eh, diba? Ewan ko kung makaka-relate kayo dito. Pero ngayon, nararamdaman ko na. Huwag niyo na lang pansinin yung mukha ko. <laughs> Eh, galing. Eh, gigising ko lang. Ayan. Di ba, ano, si Lian, sixteen years old na. seventeen. Isang taon. Pag natapos to, isang taon pa. Isang taon na lang, magka-college na siya. Nag-, nagtanong yan dati. Sabi niya, ano ba magandang course o yung kurso sa college? Eh, na, nakita ko, yung pharmacist, medyo maganda yung sahod dito. Tapos, nandun lang siya sa, yung mga drugstore dito. Yun, nandun.
Tapos yung sahod niya maganda. Ah, talagang maganda yung ano, tapos nandun lang, di ba? Nag-a-assist ng mga ano, mga bibili, nagpapaliwanag, ganon. Siyempre, yun lang, yun yung pagkakaalam ko, ah, medyo, medyo okay, di ba? Tapos, ah, naisip ko, baka para hindi siya ma-stress, di ba, sa trabaho. And, wala pa naman siyang ano, naiisip kung anong gusto niyang kunin. Kasi tinanong ko kung ano yung gusto niyang kunin, eh, wala naman daw siya nai-, naiisip. Kaya, nagtanong siya ng idea. Sabi ko, sige, mag-ano ka na lang, mag-pharmacist ka na lang. Pero tinignan ko yun sa Google na. <laughs> Tinignan ko sa Google. Tapos nakita ko may pharmacist dito sa Regina. Yan. Sabi ko, dito na lang. Yun na nga lang, pharmacist. Sinuggest ko ngayon yun. Eh, sinuggest ko. Sabi ko, sige, gusto mo, mag-pharmacist ka na lang. Medyo okay naman yung salary noon, tsaka sahod. Pares lang yun. <laughs> Oo, okay naman yun. Try mo, tignan mo kung magug-, kung magugustuhan mo. Kunin, di ba? Mga ilang buwan, ayun. Mga ano pa yan eh, mga parang early twenty twenty-four siya nagtanong, mga ganun. So, inano niya, ah, parang kinonsider niya pala na yun ang kunin niya. Hindi kumuha na siya ng mga subjects. Pag dito pala sa high school, pag may iti-take ka palang kurso mo, parang kukuha ka na ng mga subject na align dun sa kukunin mo. Ganun pala yun. Eh, ito na. Nung ano lang, three days ago, eh, three days ago, nagsabi sa akin, sabi niya, Papa, sa Saskatoon ako mag-aaral. Di ako naman, syempre, uminit ka agad yung ulo ko. Alam, syempre, mapapalayo yung anak ko sa akin, di ba? Mapapalayo. Sabi ko, hindi, dito ka. Dito ka mag-aral kasi ano, dito lang sa Re-, Regina, yan. Sabi niya, di ba sinuggest mo yung ano, <laughs> yung pharmacist? Sabi ko, oo. O, inano ko yun. Sabi niya, nagustuhan ko, gano'n, na iti-take ko siya sa college. Sabi ko, oh, meron naman dito sa Regina yan, ah. Sabi niya, wala. Ha? Sabi ko, paano wala? Eh, may nakita ako na pharmacist Regina, University of Regina. Pagtingin ko, sabi niya, wala. Check, check it. Pagtingin ko, hindi pala yung ano, yung kurso ng pharmacist talaga. Parang lisensya, parang ganon. Ang pagkuha yata ng lisensya ng pharmacist. Ang kukunin mo yung kurso na yun dun sa Saskatoon.
Parang, parang naasar ako sa sarili ko. Kasi di ba, ako yung nag-suggest. Tapos, dahil sa suggestion ko rin, nakatulong na doon siya sa Saskatoon pala mag-aral. Di ba? Parang, ayun. Pero sabi ng mga katrabaho ko, karamihan daw ng kurso ay nasa Saskatoon. Yung mga, ano, yung, yung mga medical, karamihan medical, doon pala sa Saskatoon. Kaya yung iba, yung mga katrabaho ko, mga anak nila sa Saskatoon nag-aaral. Eh, may sinuggest si Lian, Alberta o Saskatoon. Ano mga Alberta? Mas malayo yun. At least yung Saskatoon, three hours. Ayan, three hours yan mula dito sa Regina. Pag mabilis-bilis ka, two and a half, pwede na. Huwag ka na mag-stop over, tuloy-tuloy na drive. Ayan. Yeah. Ang sinabi ko, hindi, hindi, kumuha ka na lang ng ibang kurso na mo, mamili ka uli. <laughs> Parang nalungkot siya. Sabi, hindi, kinuha ko na kasi papa yung mga ibang ano, subject para sa ano. Sabi ko, ah, sabi ko ganun. Wala. Sabi ko ganun, wala talaga. Talagang mag-aaral siya sa iba. Doon sa Saskatoon. Alam niyo yung napipil ko na parang, ay, ang hirap eh, di ba? Ang hirap na, ano, as a tatay, as a magulang, di ba? Ang hirap eh. Hindi ko maipaliwanag yung nararamdaman ko na ilalayo yung anak mo sa'yo para mag-aral. Yun. Alam mo yung lalayo siya na lagi mong kasama. Yung gano'n, di ba? Ang, uh, ang hirap. Ang hirap sa pakiramdam. Pero ano pa naman, pwede siyang kumuha ng one year dito. Parang minor subject, parang gano'n. Tapos yung three years sa Saskatoon. Kaya nasabi ko nga sa live namin na ano eh, kailangan ko maghanap ng maraming kaibigan sa Saskatoon. <laughs> Ayan. Yung mga taga Saskatoon dyan ah. Ayan. Yan lang, di ba? Parang, ayan, yung mga may anak dyan, uh, payuhan nyo nga ako, mag-comment nga kayo. Papayagan ko ba si Lian mag-Saskatoon o pilitin kong kumuha ng kurso dito sa Regina? <laughs> Di ba? Wala eh, ganun talaga eh. Sabi ko nga eh, nung college ko na rin, nung college din naman ako, nag-board din naman ako. Nag-aaral ako ng ano eh, Pero di ba? Ewan ko ba? Ma-attach kasi ako sa mga ano, sa mga bata. Yung talagang, kaya nga di ba sabi ko, mas gusto ko na lang mag-work from home para lagi ako nandito sa bahay. Alam mo yun? Ganun ako eh, hindi ko alam kung bakit. Siguro ano yun, masyado akong madrama pero basta ang alam ko kasi ang buhay ano eh, napaka, napakaiksi lang. Alam mo yun? Di ba? Parang gusto ko na siyang i-cherish, i-cherish yung gano'n na hanggat nabubuhay ka, di ba, na ano, makasama mo sila, no? Yung gano'n. Yun talaga. Kasi, ito pa, ito pa. Nakita ko kasi kung paano mamatay yung tatay ko eh, sa harapan ko. Kung paano mawala yung buhay. Grabe. Hanggang ngayon, siguro two years ago na yun, hanggang ngayon, nakatatak pa rin sa isipan ko. Yung, yung last na hininga nung tatay ko. Grabe. Kitang-kita ko kung paano, kung paano mawala yung buhay ng saglit lang. Talagang nawala na, parang ganun lang. Kaya hanggang ngayon, hanggang ngayon, parang hindi pa ako makarecover doon sa, ano yun, sa pangyayari na yun. Grabe. Kaya sabi ko yung buhay napaka, napakaiksi lang talaga. Kaya, alam mo yung ano, hindi ako umiiyak pag naiisip ko yun. Siyempre, umiyak ako nung ano, nung nawala tatay ko. Pero pag habang naiisip ko yun, napapatulala ako. Ayun. Pag, basta, eh, hindi ko alam kung bakit, bakit ganun. Ayun. Kaya sabi ko, ano, tingnan mo. Kasi, eto ah, isipin mo. Ah, sixty-three lang yung tatay ko na nawala. Kumbaga, sabi ko, ilang taon na ako? forty-four na ako. Tapos binibilang. Parang nineteen years, di ba? Tama ba math ko? Ganon, parang, isipin mo, nineteen, kung ganon na lang lifespan namin. <laughs> Di ba? nineteen years na lang. Di ba? Parang ganon. Kaya sabi ko nga, seventy years old, masaya na ako. Makita ko lang sila na okay, okay na ako.
Hindi pa pala. Masyado akong ano eh, alam niyo yun, parang, hindi ko alam, maarte ba o masyadong kabado, emosyonal. Mahirap, mahirap tong ganito. Yung, yung nakita mo, nakita mo mismo, paano nawala yung tatay mo. Mahirap, mahirap. Sa, para sa akin, napakahirap. Ang hirap mag-ano. Ang hirap bang makarecover, parang ganun. Parang umusok. <laughs> Parang umusok siya. Ayun, di ba? Parang, alam mo yung natitigilan ka tapos nag-iisip ka. Parang ganun. Parang ganun yung nararamdaman ko. O ganun yung nararanasan ko. Kaya sabi ko, lagi ko nga binibilang eh. Ewan ko ba? Sabi ko, ilang ano na lang ah, para mag sixty-three, yung ganun. Alam mo. Ewan. Sabi ko, yung eleven years nga ako dito sa Canada, nung dumating ako twenty thirteen, di ba? Ang bilis ngayon. Tap-, tapos na yung eleven years kaagad, oh. Ah. Kaya kung napapansin nyo, marami nagsasabi, Mark, uy, ano, lagi kang, ah, ganyan sa family mo, yung ganon, sa mga anak mo. Ayun. Kaya ganun ako kasi nga, yun nga, eh, gusto ko kasi i-cherish yung, alam mo yun, na kasama ko sila. Yun. Kasi tingnan nyo ah, oh, nag-college. Tapos ganyan, si Lian magka-college pa, di ba? Yung mga ganun, lumalaki na sila, di ba? Susunod, may kanya-kanya na silang buhay. Eh ngayon nga, eh, hindi mo na sila mayaya, di ba? Tapos minsan, lagi sila nasa kwarto, yung mga ganun.
Kaya pagka sinabi kong ano, kain, kain, kain ng uh, hapunan, pag magkakasama kami, yung ganun. Walang gadget, patay yung T V, ganun yung ano. Pagka kumakain kami, di kami nanonood ng T V. Ano yung ulam namin? Spam at talong. <laughs> Kaya yan. Yan, pasensya na kayo masyado. Ewan ko ba kung madrama ba o... Ay, meron pa pala dito ano, oh. Recycle natin to. Pwede na siguro yung mantika ng talong. Lagyan natin siya ng itlog. Lagyan natin siya ng itlog. Ganun ba yung ano, nararanasan ng mga ano, pag tumatanda na talaga. <laughs> Alam niyo yun, naalala ko pa yung tatay ko. Tatay ang tawag ko ah, doon sa lolo ko naman. Hugas lang <laughs> ako. Ayun. Pag galing trabaho yun dati, naalala ko. Nag-aano yun, yung nakatambay sa taas, ay sa taas, nakatambay sa labas. Tapos yun, nagmumuni-muni lang. Alam mo yun, yung nakatambay. Na hindi ko namamalayan, parang gano'n na rin yung nangyayari sa akin. Hindi ka naman makatambay dito minsan sa labas pag winter. Pero pagka summer, yun lang, ganun lang. Tambay lang doon sa labas, sa backyard. Tapos parang nagmumuni-muni ka. Tapos binabalikan mo yung mga dati. Yung ganun, no? Talagang dadaan pala sa'yo talaga yun. Yung mga ganong bagay, no? Yung iniisip mo yung ano, buhay-buhay, di ba? Kaya, ewan ko. Tanda na talaga ako. <laughs> Tanda na tayo. Ayun. Kaya sabi ko, cherish every moment. Nakasama yung mga dinosaur. Kasama yung pamilya. Patay pala. Oh, naging tatlo ang ulam natin. <laughs> Yun. At prituhin ko lang to, tapos to. Tapos hintayin ko silang gumising. At yun, okay na. May breakfast na kami. Tapos mamaya na lang uli. Sensya na ah, sa mga <laughs> naikwento ko. Ayan. Pero maganda yung nailabas ko ng konti. Yung sa tungkol sa, yun nga, sa iniisip ko. Kaya maganda talaga yung pagbablog eh. Kaya, yun. Nakakausap ko kayo. Ayan. Kaya, yun, mamaya na lang ulit. Yun. Para naman ako multo dito. <laughs> Hindi sana ako magbablog eh. Pero tignan nyo to ah. May nakita lang kasi ako. Ayan, eh, yun, may pupunta kasi kami ng Vancouver. Tapos, sa ano yun eh, Sabado, December seven, yan. Tapos balik na kami ng eight. Pero tignan nyo yung hotel ah. Grabe, no? Discounted to ah. Kasi meron akong sa site, sa website, discounted to. Pero tignan nyo. two thousand five hundred thirty-four average night. Oh, tignan mo ah. Nakakapikon eh, no? Ayan ah. Tingnan natin. Oh, di ba? nine hundred seventy-four, seven hundred thirty-one. Isa nga oh, three thousand three hundred eighty. Di ba? Grabe, no? Ito sa Langley na to eh, four hundred twelve pa. Di ba? Ang mahal, no? Hmm. Ano to? one hundred twenty-five, saan yan? Ayun. Pero malayo yun. Ito, kalub. Wala naman tong address na to. Pero grabe, no? Di ba? Ocean Beach Esplanade, Gibson. Saan yun? Di naman yan sa Vancouver. Kaya yun. <laughs> Nagtaka lang ako, no, sa mga presyo. Ayun, no, Sandman, no, nine hundred twenty-nine per night. Yung date na yan, no. December seven to eight. Diba? Ang mahal. Diba? Grabing mahal, no? Sobra. No? Grabing mahal, sobra. Nakakaasar. <laughs> Ayan. Ah, yun, yun lang. Na ano lang ako, di sana ako magbo-vlog eh. Pakita ko lang sa inyo, di ba? Yung grabe yung araw na yan. Grabe. Ayan. Saan ba tayo pupunta mamaya? Yun, mamaya na lang uli at may pupuntahan tayo.